Napakalusog mga kabakyard. So since day one, wala yan silang ilaw mga kabakyard. So kita nyo itsura mga kabakyard, oh. Yan. Ganda nito mga kabakyard, oh, laki. Yan, oh, straight comb. Palitan natin tubig nila mga kabakyard. Kailangan natin ng fresh na tubig palagi para sa ating mga alagang manok para maminti natin na healthy sila. Atis muna sila nito. Nakain naman sila niyan. So ito mga kabakyard, ang pinapakain ko na sa kanya ay may halo ng mais mga kabakyard. Ayan. So sariling mixture ko yan mga kabakyard. So yan. Medyo matakaw mga kabakyard. Napurga na natin ito, naliguan na natin. Bibigyan natin ng B-complex ngayon. Ayan. Hello mga kabakyard, welcome po ngayon dito sa ating uh, channel. So sa video natin ngayong araw mga kabakyard ay uh, magbibigay po ako ng vitamin B complex sa aking mga alagang manok mga kabakyard. Yung aking broodcock, bibigyan natin mga kabakyard. Yung aking three uh, months old na apat na piraso ng mga baby stag, bibigyan din natin mga kabakyard, no? Tapos yung aking dalawang inahin mga kabakyard na kakatapos lang magsisiw. Uh, pero bago natin uh, bigyan sila mga kabakyard ng vitamin B complex, so ito pala ang ginagamit ko mga kabakyard ay Belamyl, no? Hiyang kasi sa akin ito mga kabakyard, kaya ito talaga ang ginagamit ko, no? So bago natin mga kabakyard bigyan ng vitamin B complex yung aking mga alagang manok, so samahan nyo ako mga kabakyard at papakainin muna natin sila mga kabakyard. Tapos uh, bibigyan ko kayo ng update mga kabakyard doon sa sisiw ko na apat na piraso na simula day old mga kabakyard, simula pagbaba natin sa pugaran na wala talaga silang ilaw mga kabakyard, no? So nandito sila ngayon mga kabakyard, papakita ko sa inyo, napakalusog nila mga kabakyard. So tara, let's go! So ito mga kabakyard, yung aking ano, medyo madumi lang mga kabakyard yung karton ha, pero tingnan niyo mga kabakyard, oh. Uh, napakasigla nila mga kabakyard, napakalusog mga kabakyard. So since day one, wala yan silang ilaw mga kabakyard. So kita nyo itsura mga kabakyard, oh. Yan. Yan yung ating uh, machine kill so mga kabakyard na nakakross sa is gold, sweater gold. Kita nyo mga kabakyard, meron kagaya tayong napapansin na sinibalang. Yan. So ang target sana natin dyan mga kabakyard, makapagpalabas tayo ng white gold. Kaso sinibalang yung ating ginamit at mas dominante yata yung kulay uh, gold mga kabakyard, kasi tatlo sa kanila ay gold. So nagulat pa. So bibigyan muna natin mga kabakyard ng uh, pagkain sila. Uh, F Y I pala mga kabakyard, Kahapon nagbibigay ako ng antibacterial mga backyard yun, no? Yan, kulay blue yung kanilang uh, tubig mga backyard. So nagbibigay ako kahapon ng Premoxil powder mga backyard. Pero pagka yung three months na sila mga backyard, malalaki na, kahit isang buwan lang, sa, isang beses na lang sa isang buwan. So ang binibigay ko sa kanila mga backyard, pagkain natin doon ay booster. Yan. So, kita mo. Yan, booster mga backyard. So ayun. Yan, binabaran ko kasi ng pagkain yan sila mga kabakyard, kaya, para, kaya hindi mas sila masyadong nagtatakaw, no? So, pero napakalusog niyan mga kabakyard. Ayun, kinalat pa. So, uh, ugali naman talaga ng manok yan na magkagkag sila. Ayan. Dinamihan ko na nilagay mga kabakyard, no, kahit apat na piraso lang sila para kung magutom sila, kakain lang sila dyan mga kabakyard. Ayan. So, din naman tayo mga kabakyard ngayon sa aking uh, pasisiw na high action leper hats mga backyard. So bibigyan din natin ng pagkain. Isa't kalahati. Ayan. Isa't kalahati mga backyard. So booster pa rin mga backyard binibigay natin, no? Ayan. Ayan, anong likot nito mga backyard? Anong kikisig? Yan. Kisig mga backyard, oh. Yan, mukhang maraming tandang dito mga backyard sa batch na to mga backyard. Yan, oh. Malalaki, mga street ko, mana doon sa inahin. Pero yung inahin natin mga backyard, yun ay blue legs. Ayan. Tingga yung paa. Pero itong mga anak niya walang nagmana mga backyard. Ewan ko kung bakit. Ayan, oh, dominante yung kulay ng paa nung ginamit natin na tandang mga backyard. Ayan, oh. Ganda nito mga backyard, oh, laki. Ayan, oh, straight comb. Yun. Ito mga backyard, tandang din to, oh. Picom naman to. Ayan, picom, tandang. Ayun, tuyo na mga backyard yung kanilang tubig. So lalagyan natin. So ayan mga backyard, yung aking uh, ano, uh, high action leper hats mga backyard. So far mga backyard, malusog. Malusog naman sila. Ayan. Next. Susunod naman mga backyard, yung ating uh, month old na mga backyard na uh, Ace Gold na nakakross sa ating Boston Roundhead mga backyard. Ayan, so dapat ang pagkain nito mga kabakyard, uh, pagkain nila mga kabakyard ay scramble na mga kabakyard. Kaso uh, wala akong nabiling scramble kahapon, kaya ito na muna. So sanay naman sila nito mga kabakyard dahil simula sisiw, ito na yung pagkain nila. Ayan, malalaki na ito mga kabakyard. Ayan, lalaking manok mga kabakyard talaga ito. Palahi natin dun sa ating ano, gold. Ayan oh, lalaking manok. Gaganda mga kabakyard, oh, ito gold. Gandang gold.
Iri naman ang gandang kulay niyan, dalo sa hapi. Dilaw ang paa. Iwan ko lang iri yung isa kung babae o kung lalaki. Yan. Malalaki na talaga to mga kabakyard. So bibigyan din natin ito ng tubig. Palitan natin tubig nila mga kabakyard. Kailangan natin ng fresh na tubig palagi para sa ating mga alagang manok para maminti natin na healthy sila. Ayan. Lalaki na. So last nyong nakita to sila mga kabakyard, kaunti pala ang balahibo nila ngayon. Makapal na ang balahibo nila mga kabakyard. So maisang buwan na ito mga kabakyard yung mga sisiw na to. Ayan. So bago din naman mga kabakyard yung aking mga inahin. Bibigyan muna natin ng pagkain. Yan, kinakalat ko lang mga kabakyard yan para hindi sila mag-away-away. Yan. Tapos may mga inahin din ako dito mga kabakyard na nakatali. Bibigyan din natin. Ayan. So yung pala mga kabakyard, yung nakatali natin dito na uh, stag mga kabakyard, yung nakatali natin dito ay naibenta ko na mga kabakyard, no? So kinuha ng aking kaibigan na yung dalawa mga kabakyard, yung aking stag. So ito pala mga kabakyard yung uh, nanay nung apat natin na ano doon na uh, sisiw mga kabakyard. So naliguan na natin to kahapon, pinurga natin, tapos naliguan na natin ito kaninang umaga. Tapos mamaya mga kabakyard, isasama natin ito sa pagbibigay bigyan natin ng ano, vitamin B complex mga kabakyard. Yan. So yan naman mga kabakyard yung uh, nanay ng ating high action mga kabakyard. Ayan. Yan po yun mga kabakyard. Ating high action leper hats mga kabakyard. Ayan. Tapang talaga. Yun. So dini naman mga kabakyard, meron tayo ditong uh, binukod na na uh, two months old na mga baby stag. So anim na piraso sila mga kabakyard, binukod ko na to. Yung mga kapatid nilang babae naron. Ah, uh, puro tandang yun nandito mga kabakyard. Bibigyan na rin natin ng pagkain ito ngayon.
So ito sila mga kabakyard, malalaki na. So ito sila mga kabakyard. So dapat nito, ang pagkain lang mga kabakyard ay scramble. Kaso nga lang, uh, wala nga tayong nabili scramble kahapon. Kaya tiis muna sila nito. Nakain naman sila niyan. Yan. So kahit pa paano mga kabakyard, nakapag-ipon tayo ng anim na piraso. Ayan. So isa lang dito mga kabakyard yung napabandina natin, yung medyo malaki dahil ito lang kasi yung nagpapakita ng potential dati mga kabakyard na tandang siya. So siya lang napasama doon sa uh, ano, banding natin mga kabakyard, maliit. Ayan. Ganda. Bago rin mga kabakyard yung ating uh, machine Kelso uh, sweater na gold. Ayan mga kabakyard, ang ganda itsura mga kabakyard. Ayan. Banded din to mga kabakyard ng ano, ah, uh, W. Puti ang kulay niya nung sisiw mga kabakyard. Nagtaka ako bakit ngayon ay para ng pula na siya. Ayan oh, pula na may halo puti. Pero puti pa rin ang paa. Ayan. Sana lalaki itong malusog itong mga to mga kabakyard. Kahit pa paano, meron na tayong anim. Ayan, bago yung susunod sa atin doon, yung mga naron. So mga kapatid ng babae dito mga kabakyard, binukod ko doon. Tara, titingnan natin. So mga kabakyard, isasama din natin to sa bibigyan mamaya ng vitamin B complex. Pati ito mga kabakyard. Yan, sasama din natin mamaya yan. So ito mga kabakyard, ang pinapakain ko na sa kanya ay may halo ng mais mga kabakyard. Ayan. So sariling mixture ko yan mga kabakyard, no? So hindi siya inerton, kundi uh, sarili kong mixture yan mga kabakyard na pagkain. So bumili ako ng regular na page bago nilagyan ko ng uh, mais mga kabakyard. So three is to one ang timpla ko mga kabakyard, no? Tatlong kilo na uh, feeds bago isang kilong mais mga kabakyard. Ayan. Ganon din dito mga kabakyard. So ayan. Medyo matakaw mga kabakyard.
Ito naman mga backyard, para to dito sa ating mga ano, mga babae na manok mga backyard. Yan, nagtira lang ako ng ilang piraso mga babae mga backyard, baka sakaling may magkagusto. So, nagtira lang ako ng konti mga backyard na babae. Dahil malimit naman talaga hinahanap talaga nila yung mga tandang talaga, panlaban. Bago rin pala mga backyard, yung isa ko pang babae din eh, oh. Yan, malaki na yan mga backyard. Baka ibibigay natin yan sa ating mga solid uh, subscriber at follower natin mga backyard sa Facebook. Yung ating ano na yan, uh, Boston Roundhead. three port uh, Boston Roundhead, one port Machine Kelso yan mga backyard. So ngayon mga backyard, uh, magbigay tayo ng vitamin B complex, no? Tama-tama mga backyard at uh, parang uulan siya mga backyard. Uh, medyo hindi masyado mainit ang panahon. So, alam naman natin mga backyard na mainit sa katawan to ng ating alagang manok, ano? Vitamins at ituturok. Kaya talaga binibigay natin ito mga backyard tuwing uh, hapon. O di kaya pwede naman sa umaga mga backyard kung sila ay bagong ligo. Ayan. So ilalagay ko dito mga backyard ay zero point eight na kasi apat to sila na bibigyan natin ng tag zero point two. So ayan mga backyard, zero point eight. Wait naman. Yeah. zero point eight mga backyard, ito po yung ibibigay natin sa ating mga apat na piraso na baby stag mga backyard. So tag zero point two po sila mga backyard, no? So yung edad po nila ay three months old hanggang at four months old mga backyard. Yan. So ito yung una natin bibigyan mga backyard. Ayan. Tatlong buwan pa lang ito mga backyard. Napurga na natin ito, naliguan na natin, bibigyan natin ng B-complex ngayon. Ayan.
So ito mga backyard, no, medyo manipis pa ito kasi nag, parang nag-expand na yung katawan niya mga backyard. Papunta na ito sa paglaki mga backyard, no. Pagbuka. Bumuka na yung katawan niya mga backyard, kaso nga lang uh, hindi pa masyadong malaman. Ayan. So ere rin mga backyard yung ating uh, Tasmanian Black na nakakross sa Golden Boy Sweater. Ayan. Ang ganda mga backyard, madilaw yung pulok dahil siguro sa matching niya na pagka Golden Boy. Ayan. Tatlong buwan na rin ito mga backyard. Ayan, bibigyan natin ng vitamin B complex. So ayan, nabigyan na natin mga backyard yung ating three uh, months. Uh, sana gumanda na yung mga katawan nito mga backyard. Ayan, busog na busog mga backyard, oh. Tapos kumain. So bago rin naman mga backyard yung ating uh, apat na buwan. Iri mga backyard ay malaki na talaga to. Ayan. Okay. Bigyan natin ng ano. Kwento lang din mga backyard ating bibigay. Hmm. So ayun, iri yung ating mukhang babae. Liit ng palong mga backyard. Ano kaya ito? Tandang o babae? Kahit malaki, kahit malaki na eh. Para pa rin malaki na oh. Pero yung palong maliit, parang babae. Parang babae palong.
Tanggalan natin itong tubig. Okay, isa mga backyard, yung ating reject. Reject to mga backyard. Ayan, pang pwede siguro to pantakbuhan mga backyard. Testingin natin. Reject. Mataba ito, malaki. Ayun, nabigyan na natin siya. So, yung ating bibigyan na lang mga backyard, yung ating uh, mga broodcock at saka broodhen. Ayan. So, maglalagay ulit tayo mga backyard ng point nine. Tag point three, ibibigay natin doon mga backyard sa aking ano, uh, broodcock. So, ayan mga backyard. Ayan. point three mga backyard yung binibigay natin. Ayan. Ayan.
Yan. Ito yung high action natin mga backyard. High action leper hat. Sito Alberto line mga backyard. Ayan. Street comb. Isa pa mga backyard. Last na to mga backyard doon sa ating uh, brood pullet. So zero point three lang mga backyard yung ating kinarga para doon sa ating uh, brood pullet, yung nanay ng ating apat na pirasong sisiw. Hmm. So ayan mga kabakyard, you know, uh, na-share ko na sa inyo uh, yung aking mga alagang manok. So na-update ko na rin kayo mga kabakyard sa aking mga pasisiw na bago. Tapos uh, yung mga estilo natin sa pagpakain ng ating alagang manok mga kabakyard, na-share ko na sa inyo. Uh, estilo ko rin mga kabakyard sa pagbibigay ng vitamin B complex sa aking mga alagang manok. So na-share ko na sa inyo mga kabakyard. So umaasa ako mga kabakyard na kahit ganun lang yung video natin mga kabakyard ay nakakuha kayo ng konting idea, you know? Lalong lalo na mga kabakyard doon sa ating mga Uh, kasamahang magmamanok na bago pa lang no mga, mga kabakyard. Siyempre pag bago pa lang tayo, naranasan ko rin noon yan, naghahanap talaga, talaga ako ng way na saan ako pwedeng makakuha ng ideya. So dito sa channel ko mga kabakyard ay pwede kayong makakuha dito ng uh, kaunting ideya lang mga kabakyard, you know? So hindi naman natin uh, uh, pinagmamayabang na tayo magaling. So yung pamamaraan ko lang mga kabakyard na sa akin na alam kong makakatulong rin para sa inyo mga kabakyard, no? Uh, lalong-lalo na sa ating mga kasamang backyard breeder na bago pa lang sa pag-alaga ng ating mga alagang manok. So yun lang mga kabakyard, maraming salamat po muli sa suporta nyo sa aking channel at God bless po sa ating lahat mga kabakyard.